Abril twenty-seven at nandito po tayo sa Barangay San Roque at meron tayong nakikitang bagong konkretong kalsada. Ito. Banda ron, bahay na po ni Mayor eh. <laughs> Mayor, good morning!
La! Good morning!
Opo, uh, ano to? ten over na ba? O hindi pa?
Ah, hindi pa naman, hindi pa naman. Kaya lang kasi talagang inuna natin tapusin na to para di abutan ng tagulan.
Opo.
Kasi pag ginagawa tag-ulan, madaling masira ang kalsada. So minarapat natin na gawin na matapos agad bago tag-ulan para maganda, tatagal ang construction ng farm to market road natin.
Ayun. Ayan. Gano'ng kahaba po?
Bali, umabot ito ng two hundred six meters kasi doon lang sa tapat ng bahay ng Diane Beltran, Vice, papunta ron sa dulo, sa Kamanggahan doon.
Opo.
Eh, napansin ko, itong San Roque papunta roon, eh, hindi, hindi nagdugtong.
Opo. Hindi nga nagdugtong.
So, ang ginawa ko, pinadagdagan ko yung budget para dumiretso na sa San Roque, para maganda naman.
Opo. Ayun.
Uh, alam mo, nahihiya ako sa mga uh, taga San Roque, lalo na kay Kapitana Bilyo.
Ayun. Ayun.
<laughs>
O, tama-tama po. Andiyan po si Kapitana.
Thank you po.
Ah,
Ano po masasabi ni Kapitana?
Ay, maraming salamat po sa ginawa ng ating butihing mayor dito sa San Roque, dito sa Purok Dos. At nasimento po ito. Salamat. Maraming maraming salamat, Mayor po, sa inyong lahat.
Ayun. Meron pa bang pa dapat na ipasemento si Mayor dito sa Barangay San Roque?
la,
Titignan po ng aming Committee on Infra
On infra.
infrastructure.
Ayun.
pa lang po.
Uh, baka meron pa, no?
Actually,
Opo.
O.
actually umikot ako.
Opo, Mayor.
Halos wala na.
Ah, halos wala na. Ito na lang.
<laughs> Halos wala na. Siguro babaguhin nyo kasi sira na ipapunta ron.
Opo, yung mga
Ayun, babaguhin na lang.
Ayan, mga sira na
babaguhin na lang po ang
Opo.
yun eh.
problema.
Oo.
Doon sa labas, no?
Saka,
Oo, halos sa sementado na
Papunta labas.
opo.
ang kalsada. Pero pag may nakita sila, Kapitana, na gagawin pa, i-report nila at meron pa naman kaming natitirang pondo pa na pwedeng gawin para sa Farm to Market Road.
I-report. I-report.
Ayun.
Salamat po, Mayor.
O, Mayor, para sa ibang barangay, mensahe mo.
Salamat po.
Makakapanood po itong uh, video na to.
Ang mensahe ko sa mga kabarangay San Roque at sa iba't ibang barangay pa, lagit lagi na ang pamahalaang bayan ay gumagawa ng pamamaraan para makatulong sa bawat barangay, sa bawat mamayan ng ating bayan. Makakaasa po kayo, natutugon po ang inyong lingkod, Doc Lito Galapon, sa mga pangailangan po ng ating bayan. Kahit ano po pangailangan, andito lang po. At tandaan niyo po, laging-lagi tandaan niyo, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.
Ayan.
Oh, thank you po.
Salamat po, Mayor.
Mahal din namin po kayo, Doc.
Mm. Andito yung mga konsyal natin.
Ayan, sige po.
Nandito po lahat.
Ayan, kompleto yan.
Ah, kompleto eh.
Kompleto po.
Ayan.
Ayan, kompleto yan. Uh, kompleto
Kompleto po.
Ah, tsaka yung gwapong-gwapong contractor, andun, yung
yan.
Po.
Ah, andyan rin. <laughs>
Beyonce.
<laughs> Engineer.
Ah, sige po, salamat po, Mayor.
Okay, okay po. Okay. Ito lang talagang concern ko.
Thank you rin po.
Talaga malalim eh. Mapipilitan pa sila maglagay ng gulong eh. Para ano, ana, ano. Tapos yung tapat nila, konti lang, gano'n. Tapos ito, mga concern lang. Ano, ano ka? Okay.